Ayun, wala na si Bebe. Wow, Bebe na lang ha. Huwag yung baby. <laughs> Si Bebe sa ayun guys, no, nabalitaan niyo ba yung nabalitaan ko? For sure, alam na alam na ho nito mga kabalitaan ng ating mga tagapanood na itong si Singson, na kung saan po ay iniwanan niya na si Bonget. At yung effectivity ho ng kanyang resignation ngayon pong December 15, kung hindi ako nagkamali. Pero ito po ay malaking katanungan na kung bakit mga ilang buwan lamang ho siya nanungkulan bilang commissioner ho ng Independent Commission for Infrastructure. Ano po ba yung nakita niyang kadahilanan? Kaya po ba siya bumitaw? At yung mga sinasabi, rason daw sa kanyang kalusugan, given na ho yun mga kabalitaan dahil may edad na nga siya, di ba? So, ang sa atin lang, siguro, isa sa mga dahilan mga kabalitaan, kung siya ay bumitiw, hindi niya siguro kaya yung pressure dahil alam niya na ang matatamaan ho sa investigasyon ho nila, yung mga aktibo na nakaupo pa rin ho ngayon sa gobyerno. Itong karamihang alipores ni Bonget. Marahil, sa delikadesa siguro dahil magkakilala na ho sila dito matagal at ayaw lang sigurong magkaroon ng problema itong si Singson, kaya ho bigla-bigla ho yung kanyang desisyon na magbitiw na. Unang-una mga kabalitaan, nakikita ho natin itong ICI na ito ay isang inutil ho. Alam niyo kung bakit? Dahil ang bumuo ho nito ay isang inutil din na pangulo. Binuo niya ito para siya po ay mapagtakpan yung kanyang mga ginagawa. Eh hindi ho masikmura dito ni Singson. Kasi alam niya na siguro sa sarili niya na may kalalagyan ho talaga itong si Bonget. Dahil po sa mga lumalabas na kung saan ay talagang matatamaan dito si Bonget, si Tamba at si Zaldy Co. At meron din isang, hindi ko, parang sa Quezon City yata na congressman na kasisimula pa nga lang po mga kabalitaan, unang araw ng kanilang live na hearing. Kaso, parang ano lang eh, kakarampot lang yun, ilang oras lang yun mga kabalitaan, wala na. Kasi itong si Quezon City yata congressman, or Pasig yata yun, sino ba yung kalimutan ko, humingi siya ng executive session. Kasi daw, marami hong masasagasaan pag siya nagsalita at mapapahamak yung kanyang seguridad, yung kanyang buhay ng kanyang pamilya. So dito pa lang ho, malamang, baka nung nagkaroon ho ng executive session, Napagtanto siguro ni Singson na, uy, delikado to. Kasama ko pala itong mga kakilala ko pala itong mga nababanggit dito ng congressman na ito. Ano kayang gagawin ko dito? Baka kakilala niya. At yung pressure hindi niya talaga matima, mga kabalitaan. Dahil pag ikaw ay isang commissioner, napakasensitibo yung mga usapin ho dito sa ICI. At sigurado ho, pati ikaw, malilintikan ka rin sa mga mapapakasuhan mo. No? Kasi kayo yung taga-rekomenda ng pagsasampa ng kaso dyan sa Department of Justice o di kaya dyan sa Ombudsman, mga kabalitaan. Kaya ito, siguro, napansin na dito ni Singson na wala ho silang patutunguhan sa investigasyon ito dahil mapupunta lang sa wala. Kasi nga, ang involved talaga rito ay ang kasalukuyang administrasyon at yung kanilang mga lipores na ngayon ay inisa-isa na hong lumalabas ang katotohanan na pag-alaman na ho ng lahat na meron hong 100 billion pesos of budget insertion at meron ding 50 billion pesos budget insertion din yata kay Charis Pingpingco, mga kabalitaan, at itong si Tamba naabot to sa dalawa na 1.2 trillion pesos. Kaya siguro para hindi na ho mapahamak at hindi madudahan itong si Singson ay talagang umalis na, iniwanan na ang administrasyon. Ito'y nangangahulugan na may kalalagyan at alam na alam ni Singson na ang gumagawa ho sa pagnanakaw, ang nanguna sa pagnanakaw sa pera, yung architecture nito, wala na hong iba, ang administrasyon sa Pangulo ho ni Bonget, mga <laughs> kabalitaan. Yun lamang po ang pinakasimpleng analysis ho natin, pinakasimpleng analysis na kung saan mga kabalitaan ay sigurado na maraming matameme, sigurado na maraming iiyak, at sigurado na sila lahat ay damay-damay na, mga kabalitaan. Kaya hanggang dito na lang ho, nagda-drive po ako, mga kabalitaan, dahil may bibilhin ho tayo sa labas. Baka mamaya makapag-record tayo. Ayun, tuloy-tuloy yung ating pagbibigwas sa mga kawatan, mga animal na mga politiko na nakaupo ngayon sa ating bansa. Dahil malamig yung panahon, naka-jacket tayo, kaya heto, nagkaroon ng pagkakataon para at least may content tayong i-upload ngayon. Baka mahuli ho tayo mamaya, mga kabalitaan. Maraming salamat sa panonood. Huwag kalimutan po, ha? Panatiling tumutok dito sa ating munting bahay. At paligo ng maraming likes, buhusan ng maraming komento, reaction, opinion, suggestion. At i-share nyo po para malaman ng karamihan kung ano pa mga kaganapan sa ating lipunan. Tandaan nyo po, mga kabalitaan, there will be a time of reckoning. Ito'y ayon po ni Tatay Digong Duterte at ramdam na ho natin yan. Kaya maghintay-hintay na tayo, huwag tayong mainip dahil ang katotohanan laging panig ho sa atin, mga kabalitaan. To God be the glory, Mama Chup Chup. Mwah. Peace out.